Ayan, welcome to Cielo Alto! Hi ka! So, welcome guys dito sa Cielo Alto dahil ito meron na silang bago ditong amenities which is their playground area. Mas pinalaki at mas pinaganda. Ayan, view from here. Makikita nyo na ang palaruan ng mga bata. Napakaganda yan. Okay, pupuntahan natin sa baba yan guys. Okay guys, dito tayo sa Cielo Alto Tanay. At ito na nga ang mga setup ng Happynette Toys. At dito, nako, napakaganda na ating mga playground set. Thank you so much sa Cielo Alto. Ayan, we have our caterpillar tunnel. Nako, lalo nilang pinaganda itong kanilang playground dito. O, nakita niyo, they have their wonderful ride at tsak na mag-e-enjoy ang inyong mga chikiting. Ayan, ikot natin ngayon guys kung ano no mga meron dito sa Cielo Alto na mas pinaganda at mas pinalaki ang palaruan ng kanilang mga chikiting dito. Ayan, soon magkakaroon din sila dito ng go-kart racer. Ayan, ginagawa na po yan guys. Kaya abangan, next month open na yan dito sa Cielo Alto. Ayan, check naman talaga napakaganda ng view dito sa Cielo Alto. At meron pa kayo dyan. Pag nag-check-in kayo dito, pwede kayo mag-request ng bonfire. Meron silang bonfire dito sa taas. Ayan. At meron din silang bonfire doon sa baba. So, pwede kayo mamili kung saan yung choice of view nyo. So, ayan. From here sa kanilang uh, taas, makikita nyo, naku, napakaganda oh. Meron pa silang lakeside. O, diba? Ang ganda ng view dito, guys. So, mag-spend na kayo ng bakasyon. Napakalamig at napakalinis at napakababait ng mga staff nila dito. At ang lagi namin dinadayo din dito, guys, yung kanilang pagkain. So, let's check it out. Kung naka-check-in kayo dito sa Cielo Alto, guys, meron din sila ditong uh, free all body care massage. Ayan, dalawin natin, guys, ha. Nako, check talaga makaka-relax ng inyong mga katawan. Pero kung kayo dadaya yan, meron sila dito mga prices, may duration yan. Ayan ang kanilang massage area. O, diba? May bago silang renovated dito na restaurants na kung saan mas pinalaki nila yung kanyang restaurants dahil talaga namang dinadayo ng maraming tao dito dahil napakasarap ng kanilang mga pagkain. Subok na subok ko na dito guys. Nako, talagang babalik at babalikan nyo. At syempre meron din sila ditong view deck katapat ng kanilang restaurant kung saan nako makikita nyo ang napakagandang mountain view at napakalamig na simoy ng hangin.
Ayan ako, dalawin nyo na dito yan sa Cielo Alto at napakabait ng kanilang owner na si Mister Lester Garay. Ayan, nakausap ko nga siya dito. Nako, tinuro niya sa akin ang kanilang iba't ibang amenities at may mga dinadagdag pa silang mga rooms dito. Napakaganda guys. Nako, pumunta na kayo, mag-book na kayo at dalawin nyo na. Napakalapit lang po nito. Dito lang po yan sa Tanay Rizal. Okay, dalawin nyo ang kanilang Facebook page guys, Cielo Alto Place. Ang mga prices nila dito sa Cielo Alto, naku, sulit na sulit na talaga namang mag-e-enjoy ang buong pamilya kasama ng inyong mga chikiting. Dahil nga dito sa Cielo Alto, naku, marami silang mga amenities na ipakikita sa inyo at napakasarap ng lugar dito. Tsak na mae-enjoy ng buong pamilya. Kaya tara na!